Narinig mo yun?
Ha? Yung ano gamit, pero parang may kakaiba, may sumasapaw ah.
Parang dyan banda oh.
Ha?
Iyak. Iyak ng bata oh.
Ha?
Iyak ng bata.
Parang dito oh. Lalo mo dyan?
Dito banda, dito banda.
Ha? Diyan banda?
Oh. Di kaya, di, di kaya may ano dito, may natirang tiyanak dito?
Tiyanak to. Tiyanak yun ah.
Kasi dito, inubos namin dito yun. Ayan oh. Iyak talaga ng bata oh. Iyak ng bata. Dito kami sa area. Ah, galing kami doon kay Filimon. So, lagyan namin ng shield yung yung area ni Filimon.
Ligtas na yun. Ligtas na yung bahay niya doon.
So, dalawa na lang kami ngayon mga ka-explore dahil si Makiting naiwan doon dahil uh, magluluto daw sila ng gulay.
Yung panangga na yun. Yung dapat uh, talaga na
So, ito yung area dito. Napakaganda talaga ng tanawin dito mga ka-explore. Tanaw na tanaw yung mga bulubundukin. So ayun no.
monitor daw yung
So yung bundok na yan, malapit yung lupa ng misis ko dyan.
uh,
Nagpupunta kami dyan.
so nilagyan na yun ng shield. So, yung ano, yung panoorin kung ano ba yung nangyayari doon sa doon sa itaas na.
So ito.
Doon na kayo mag, ano, magambang kayo, magabang sa apid ng Ito. Diba, sabi niya kanina bro, mag-observe daw siya doon bro. bro.
Oo, ba
Mag-observe din siya sa itaas.
di ko lang alam kung hihiga ba sila dyan o uuwi sila mamaya.
So, nag-iwan.
Ha, gabi na daw.
Yun na ako.
Uh, alas diyes siguro sila uwi. Kung di na kaya, baka dyan na sila matulog. Baka mahugmak yung balay ni Pilimon.
Hindi kami.
Ang dami kasi sila nila doon. So wala tayong napapansin na ngayong alien no. Simula nung <laughs> uh, simula nung uh, pabagsakin namin yung malaki talagang U F O kanina. So wala na kaming nararamdamang alien ngayon.
So, napakatulungan namin
Pinagtulungan namin, apat kami.
isang dambuhalang U F O no. So, pero hindi madali. Hindi ano talaga.
Tahimik no? Wala, wala tayong nakikita.
Namin siguro mga kanina kasi napakalaki yung U F O yung kanina na ano natin.
Baka, baka, baka tuluyan ng, baka wala na sa area na to.
So alerto pa rin tayo mga ka-explore, no? Baka uh, alien yung... Mag-ingat kayo dyan ah! Basta nilagyan na namin ng shield dyan. Huwag kayong mag-alala dyan. Nandyan pa si Mang Kiting. So yun. Uh, nandun sila.
Kasi ano, hindi kasi alam ni Pilimon kasi kakarating lang yan.
Hindi kasi alam ni Pilimon na uh, dina, nadali namin yung yung U F O doon. Kakarating lang niya. Galing sa pangangahoy, pagkuha ng panggatong. Yan mga ka-explore, oh. Iba talaga bro pag pag mag ano na magtatakip silim, ang dami nating naririnig ng mga boses.
Uh, parang
Yan oh. Kakaiba na yung paligid mga ka-explore.
medyo ano na nga yung, yung hangin ba, medyo ano na. Ano ba? Parang may, may napansin ko ba nun? Parang may presensya ng U F O pero nasa malayo.
Parang nandito sila.
Ha?
May mga ano, may mga U F O ngayon lang oh. Ngayon lang.
Medyo nasa malayo.
So nararamdaman natin yung ano niya. Yung parang yung aura o yung pwersa.
Saan kaya banda yung ano?
Meron talaga oh.
Meron ano, meron talagang presensya ng U F O.
May U F O talaga. Wala, parang ay, dito banda.
Oo.
Dito yata o dito.
Parang ano lang, parang medyo malayo lang siya.
Ano natin, obserbahan natin to. Titingnan natin, titingnan natin mabuti.
Ano pa na? Nasa ano lang ba? Nasa kabilang bundok eh.
Kay banda dito, dito.
Di, wala dyan. Sa likod wala din. Baka kasama yun sa ano ba, yung kanina.
Tingnan natin, i-video natin para ma para maano natin.
Baka makita sa camera.
Medyo may kalayuan daw.
Lah. Narinig ko yan?
Hmm.
Meron talaga oh.
Ayun oh.
Ay, ha, ala.
Yun oh. Nandun sa kabila.
Uy, ang laki.
Yun oh.
Nandun sa bundok, sa tuktok ng bundok.
Sa, sa tuktok ng bundok. Doon sa kabilang bundok, nandun.
Abot yan, titirahin natin yan.
Ha?
Tirahin natin. Ang layo yan, pero
Malayo man.
malayo. Subukan lang natin.
Sige, sige.
Uy, nawala. Hala.
Bakit kayo diyan sa banda, no?
Nawala siya.
Yung mga kampero nandun, no? Yung na banda na bundok ko, napaka, ano?
Nawala.
Napakalayo.
Hala. Ano kaya yan dyan, no? Ano, ang layo na ng bundok na yan.
Titirahin na sana namin, kaso biglang, ano? Biglang nawala.
Di ba yung, di ba yung U F O kadalasan kapag nag, nag, nag ano yan, nag, nagtambay yan dyan. Kasi kadalasan yan, bumabagsak yan ng alien. Baka marami ng alien dyan sa lugar na yan.
Baka, ano, nag, ano ba, nag, parang, ano ba yun? O yun, yun, yung mga alien ba, pinababa.
Kung sa ano pa ba, nag-deploy ba, nag-deploy.
O, nag-deploy sila ng ano nila.
Baka marami ng alien dyan sa bundok na yan.
Diyan siguro galing yung uh, pabagsak natin kanina, no? Dito.
Siguro. Kasi ano lang eh, magkatapat lang talaga. Andun, oh.
Pero malayo pa yan. Malayo talaga yan ang bundok.
Hmm, oh, sobrang layo niyan. Ang, ang liit ng tingnan ng bundok, oh.
So,
Mas mabuti siguro kung mapuntahan natin yan para ma... Baka ano yan ba? Baka yung hideout nila ba? Or kampo nila.
baka no, doon sila, no?
Baka may mga... Baka eh.
Ayun ang ano nila.
Baka may mga ano sila dyan. Dinadala na mga ano. Mga biktima nila. Yan oh, yan oh.
Ay, baba tayo, uwi tayo, maggabihan tayo.
Tara.
Wala naman, hindi naman ano. Hindi naman nakita ng ano.
So hindi na siya nagpakita. Balak sana namin tirahin. Pero nawala siya agad.
Kasi gabi na.
Mukhang nakahalata yata.
Wala pa kami dalang flashlight dito.
So, gumagabi na mga ka-explore at wala kaming flashlight. So hindi kami pwede abutin ng gabi dito sa bundok. Kailangan, kailangan namin makababa.
Hindi kami ng flashlight dito. Nag-explore kami kanina, sobrang ano pa, maliwanag talaga.
So yan. Kanina pa kami tanghali nagpunta dito. Inabot kami ng mag gumagabi na.
Yung mga dahon, tumitingog na.
Paiba na yung paligid, oh. So, magtatakip silim na kasi. Parang ang dami ng mga elemento. Aktibo na yung elemento ng- ngayong oras na to.
Tumadilim na dito.
Kapag araw kasi parang ano lang, parang wala lang sila. Kapag mag-aalas sais na, ayun.
Oh.
Oh. Uy. Palak, mukhang palaka siguro yun.
Tumulog na yung palaka. Ito si ano, ganito kahirap sa bundok. Makulimlim na talaga.
Meron pang ano dito. Ebidensya. Mukhang may tao na punta dito. May mga durian pa.
Nalaglag na, sayang.
Sayang naman, nalaglag yung... Ah, kaya pala. Kaya pala tinabas yung mga kahoy at damo dito para madali makita pag nahulog yung bunga ng durian. Para malinis. Diyan sa tuktok, bro. Ah, diyan namin na uh, sagupa yung marami ding tiyanak. Pero ngayon malin.
Sana sa, doon sa bandang itaas.
Oh, doon sa itaas. Itaas nito. Ah, itong mismong area dito. Hinalughog, hinalughog namin to.
Nakita ko yun, yung may kubo.
Oh, may may maliit na kubo. Nandiyan, nandun yan sa itaas.
Hindi na makita dito.
Pero wala na, clear na namin yan.
Yung, ano, yung kubo.
Wala na kaming na inubos na namin yung tiyanak dyan dito sa area na to. So ngayon malinis na, oh. Uh, mukhang tinabas na ng
Paborito kasi nito kasi ano, yung may yung creek na do.
uh,
Dito. Yun.
napaka napaka creepy talaga ng area na to. So dito. So wala na kaming nakitang o naramdaman na narinig na tiyanak dito. Tapos ang problema yung alien.
Yung ganito na may hulog.
Yun naka-explore. Mayroon pang lugot.
Yan, napaka. Ito inabutan ko ng ito sa alas dito. Kasi kulay ng isa, puti talaga yung itlog niya. Napaka ano dito, napaka creepy.
Narinig mo yan?
Ha? Yung ano, gamit. Pero parang may kakaiba, may sumasapaw ah.
Parang dyan banda oh.
Ha?
Iyak. Iyak ng bata oh.
Ha?
Iyak ng bata.
Parang dito oh. Lala mo dyan?
Dito banda, dito banda.
Ha? Diyan banda?
Oh. Di kaya, di, di kaya may ano dito, may natirang tiyanak dito?
Tiyanak to. Tiyanak yun ah.
Kasi dito, inubos namin dito yun. Ayan oh. Iyak talaga ng bata oh. Iyak ng bata.
Dito, dito, dito. May tiyanak.
Uy.
Dito.
Ayan oh. Iyak ng bata mga ka-explore. Narinig mo ba?
Meron pa dito.
Meron pa? Mahina na siya no?
Parang dito sumusuktok ah. Sa ano?
Nandyan.
Sa, ano? Ano, sa ano? Yung sobrang sukal. Yung sobrang lambot.
So mayroon pang tiyanak siguro to. May tiyanak pang natitira dito. May naririnig ka ba dyan bro?
Wala na, pero yung boses wala na, pero yung parang aura niya, mayroon pa.
Nandito pa rin?
Oo.
Try nga natin. Oh, nawala yung iyak. Nawala yung iyak niya.
Wala na yung iyak. Yung boses bata.
Nawala yung iyak. Yan, nawala yung iyak. Bakit may... Hindi pa pala. Basta yung alam namin, dito na area, kasi ba, uh, bago namin maubos yung tiyanak dito, binalik-balikan namin to.
Umabot pa.
Nakatatlong balik kami dito, wala na kami nakita talaga o narinig na tiyanak. Kaya ngayon, nagulat niya ako, may bakit may narinig tayo dito?
Di ba kaya yung ano? Kasi yung ma-encounter ko din, may isa talaga na pinabayaan ko lang. May isang tiyanak talaga na pinabayaan.
Ah.
Nakapunta pa nga yun dun sa ano? Dun sa kay Ramson.
Uy.
Sumusunod pa yun palagi, pero hindi na nag ano, pinabayaan ko na lang.
Hala.
May isa pa talaga na sa lahat ng nakasubaybay dyan sa video ko, baka, baka alam niyo ito na may isa talagang tiyanak na uh, hindi pa talaga na, hindi pa talaga na, hindi naubos yun, parang natira.
Di kaya may di kaya may, may meron siyang tirahan dyan o wala naman tayo nakitang butas.
Baka na lang siguro ba, baka napadaan lang din. Kasi sa ganitong oras, oh, malapit ng ano.
Magagabi, mag ano na, takip-silim na.
Oo.
Ayun, malapit na oh.
Baka ma alas, alas sais na, ano, siguro,
Mga madilim na po yung paligid. Naramdaman mo pa siya?
parang, parang wala na.
Wala na, no?
Pero kanina, malakas yung ano niya kanina.
Ngayon wala naman. Wala na talaga.
Ano, wala na. Kaya, anong gawin natin? Tuloy tayo?
Yung boses niya wala na rin. Sige, hayaan muna natin yan. Kung ma-encounter natin yan sa sunod, uh, oh, kailangan natin maka...
Kasi delikado rin ba? Delikado rin pag maabutan tayo ng gabi dito. Kailangan natin.
Kasi wala kasi kaming flashlight mga ka-explore. So malayo pa yung pa, palabas dito. So kailangan namin, kailangan namin magmadali. So hanggang dito na lang ito mga ka-explore. Maraming maraming salamat po. Babalikan namin ito dahil may na-encounter kaming tiyanak dito. So kailangan namin magmadali talaga.